Ilang mga lugar na sa bansa ang bahagya ng nakararanas ng pag-ulan. Sa katunayan, nito lang kamakailan iniulat ng PAGASA na maaari nang makapasok ang unang bagyo sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Kaya naman sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Zamboanga, nanawagan ito sa lahat ng lokal na pamahalaan na paghandaan na ang La Nina o sunod-sunod na pagbuhos ng ulan. Tunghayan ang kabuuan ng balita sa aking report.
At sa susunod na buwan naman ay asahan natin ay ang matindi naman na pag-ulan. Kaya naman po, nananawagan ako sa lokal na pamahalaan ng Zamboanga at sa mga karatig bayan na ng buong rehiyon. Maging handa po kayo sa lahat ng oras. Alamin natin ang pangangailangan ng ating mga nasasakupan at gumawa tayo ng mga programa na tiyak na makakatulong sa ating mga kababayan.
Idinagdag pa ng Pangulo na ang La Nina ay maaaring magdala ng mas maraming ulan sa bansa. Kaya naman nararapat lamang daw na inuumpisahan ng mga LGUs ang iba't ibang paraan upang maiwasan ang mga hindi inaasahang trahedya gaya na lang ng mga nakalipas na taon. Gayon din ang mga nasasakupan nilang maaapektuhan ng matinding pag-ulan. Una na dyan, nakipagpulong naman si Pangulong Marcos sa ilang mga opisyal ng pamahalaan upang planuhin ang pagsasaayos ng flood control project para sa paparating na La Nina. Pinaplano na rin nila ang pag-iipon ng tubig ulan para ilagay sa mga sakahan ng mga magsasaka tuwing sasapit naman ang tagtuyot. Sa ngayon, bagamat unti-unti pa lamang ang pag-ulan at nangingibabaw pa rin ang labis na init sa bansa, nakabantay na rin ang PAGASA sa La Nina Watch. Matatandaan nito lang Huwebes bahagyang binaha ang kahabaan ng Taft Avenue at UN Avenue sa Maynila kasunod ng pag-ulan na nagdulot ng pagka-stranded sa mga commuters. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas sumasaludo sa bawat Pilipino.